In my years of existence as a fashion designer, we also witnessed lots of history regarding about our couples. And napaka similar yung mga nakikita ko sa kanila kung bakit nagla-last longer yung kanilang relationship. At I think dahil meron silang tatlong bagay na yon. Una is trust. Second is loyalty. And of course, the last one is respect. Yun yung nakikita kong mga bagay na kaya nagtatagal ang karamihan na couple na meron kami sa Ur Aisle. I'm also thankful kasi naniniwala naman ako dun sa tatlong bagay na yun. Una, kung wala kang tiwala sa kasama mo, eh bakit mo pa siya kasamahin sa buong buhay mo? Pangalawa, kung wala kang loyalty for him or for her, for what para kakasamahin mo pa siya? Isipin natin, ang pagkakaroon ng relationship ng panghabang buhay ay hindi basta-basta. Hindi yung usapin ng pera, pagmamahal lang ang pinag-uusapan dyan. Ang pinakaimportante dyan, yung mga susunod na henerasyon na magmumula sa inyong relationship. Kasi dyan sa inyong dalawa nakasalalay ang future kung maaari at kung bibigyan kayo ng pagkakataon, magkaroon kayo ng supling, sa inyo nakasalalay ang kanilang kinabukasan. And if selfless ka doon, I think titingnan mo yung pangmatagalan na maaaring kahinatnan ng inyong pamilya, hindi yung pangkasalukuyan o para mamaya, para bukas. And I do hope na maintindihan yon ng dalawang couple. Sa relationship, kailangan kayong dalawa ang magbi-build noon. Hindi yung isa lang or hindi yung si babae or si lalaki lang ang lalaban para tumayo at ma-build ang relationship. Kinakailangan yan. Dalawa, kusa kayong dalawa, magkumayod at gumawa ng paraan. Paano mas maging matatag, mas maging strong ang foundation ng relationship ninyo. And I think lahat na yun ay present. I think both of you will be confident enough para malabanan ang mga, for me, yung mga childish issues. Kasama na dyan yung pagkakaroon ng third party. Kasi ang third party, isa lang din yan sa anay ng relasyon. At kung hindi natin maintindihan yon, maaaring magiging dahilan na masisira ang foundation ng inyong relationship. And I do hope for today nakapagbigay tayo ng konting kaalaman at konting value sa bawat makakapanood ninyo. Ganun lang. Maraming salamat!